Napatay ang isang lalaking nag-amok sa Cebu na pinagsasaksak ang kanyang mga kaanak. Tinuluyan ng mga pulis ang sospek matapos i-hostage ang sanggol na pamangkin nito. Umaaksyon si Lesley Vestil ng News five Cebu.
Gipatay na din niya akong mga papa. Piti nang duguan sa akong papa. <laughs>
Napaiyak na lang sa sama ng loob ang dalawang buwang buntis na si Karen nang alalahanin ang malagim na sinapit nila sa kamay ng pinsan na si Alfie Mendez. Sabado ng umaga, nang pasukin ni Mendez ang kanilang bahay sa Almers Compound, Barangay Tabuk, Mandaue City, Cebu. Halata raw na wala na ito sa tamang pag-iisip. Ilang sandali pa, inundayan na nito ng saksak ang isa sa kapatid ni Karen. Sumaklolo ang isa pang kapatid niya na si Eileen, pero pinagsasaksak din ito. Umawat din si Karen at ang asawa niya, kaya pati sila ay nasugatan.
Pungko ni syagit na kong manghod hiyang giuwang si Alpi kaya nang giduslak-duslak akong kuya. Nya gitabang niya, yang giuwang. Kidus ga dunggabon man ang akong manghod. Nya niuwang ko kapil, gidunggab-dunggab pud magay kay wara na igo akong tiyan.
Patay naman ang ama ni Karen matapos magilitan habang nakikipagbuno sa sospek. Sinubukan pang makipagnegosasyon ng mga pulis at SWAT sa sospek, pero hindi ito nakinig. Tinutukan pa nito ng kutsilyo ang walong buwang sanggol na pamangkin nito. Dito na nagdesisyon ang mga pulis na paputukan ang sospek na kinasawi nito.
Ang iya gusto niya nga mo ira sa niya patyon gid siya kay ingon siya murag gyapon sir og di ko niyo pusilon sir. Kabalo ko patyon gyapon ko ninyo sa gawas o pantuson kay nakapatay na ko sir. Niya ang bata giana naman niya sa eight months old. Nga ko bay ambi ang bata bay di ka unsaon. Di nato pabuton pa nga ang bata nga duha nga na hostage mao pay madisgrasya usab.
Isa sa mga nakikitang motibo sa krimen, ang kinimkim na galit umano ng sospek sa ama ni Karen.
Yung hostage taker, when he was sixteen years old, his father died. And yung pumatay, yung napatay niya was the one responsible doon sa sa pagkapatay ng father niya. That was, uh, I think he's already thirty-one years old and sixteen nangyari. So around fifteen years ago na ano. So yun yung we don't know if uh, he held a grudge for so long a time. So yun ang mga anggulo na pwede natin tingnan.
Nagpapagaling na sa ospital si Karen at ang asawa at mga kapatid nito at dalawa pang kapitbahay na biktima rin ng sospek. Umaaksyon, Leslie Caminade Vestil, News five Cebu.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.